Gawa tayo ng rosaryo sa misa na kanina. I mean kagabi. At sa Ipapong na sa Espiritu Santo. Amen. Si Kristo ay nabuhay ngayon sa napako siya sa Poncio Pilato. At nabuhay siya sa God ng Anak ng Espiritu Santo. At yung disipulo niya dumating sa libingan niya. At sa ipapong Anak sa Espiritu Santo. Amen. So guys, ito po yung candle ko. Ang nabili ngayon. Tapos yung bagong Belen na pinakita ko sa'yo kanina. So guys, ito na yung ano ko gagawa. Ito na yung rosary ko. At sa Diyos Ama, ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ayun, oh, linagay na yung rosaryo kay Scary Right? Ay. Ayun na guys. Ito pa yung sana ano ngayon. At sa ngayon, umano na tayo. Magdasal ngayon. Sumabi ka ngayon sa prayers natin. Pag sa kay Kristo, nabuhay siya ngayon. Tapos, napako siya sa cross, tapos nabuhay siya. Yun yung napako siya. Yung Henry. Si Santa Catalina. San Lazarus, yung disipulo niya. San Pedro. San Pedro Apostol. Yung nabuhay siya, yung Risen Christ. Si Jesus Redeemer, yung hinag niya yung kinarga niya yung bata. Si Santo Niño. Si Apong Our Lady of Manaoag. So guys, ngayon we're gonna be having a tour about the saints. Kasi it's just today, it's to celebrate the next birthday of Papa Jesus.
Ito po yung mga santo collection ko. Yung ina, ayun. Apung Birhen de los Remedios. Siya yung Mama Mary. San Miguel Arcangel. San Rafael. San Roque. At si Good Shepherd, siya yung Papa Jesus. Si Divine Mercy, San Francisco de Assisi, San Jose, Our Lady of Kamalen, Our Lady of Kamalen, Christ the King, Our Lady of Mama Mary, Immaculada Concepcion, Baby Jesus, yung baby, yung ano ka, siya, pinanganak siya. Jesus Redeemer, Risen Christ, San Apung Iro, Santo Niño, Jesus on the Cross, Santa Catalina, San Lazarus, San Agustin, Our Lady of Manaoag. Yun yung mga santo. Yun yung tour natin na ginagawa today. So guys, i-follow mo lang ko sa link mo at sa Roblox profile ko. At ano, i-join mo lang ko sa Roblox, makikita mo yung Roblox ko. But yung ano ko, we're still talking about change, but I'm still talking about Roblox. Yung Roblox profile ko ay D_Isaiah E. Pag na-press mo yon, makikita mo yung mga games ko na linalaro. At pwede mo akong i-follow sa link at pwede ka mag-join sa game ko. Bacon ako pero meron akong crown at saka parang white polo shirt yung wini-wear ko. Tapos magwe-wave hi ako sa'yo. Tapos bibigyan ko sa'yo yung ice cream at mga food ko at magtutour at I'm gonna let you go to my house in Brookhaven. Tapos you will get to play with me all the time. Guys, pag pinress mo yung profile mo, magjo-join in ako sa'yo. Pag ginawa mo yun, makikita mo ako. Guys, so ito na, thank you guys for watching this video. Just like and subscribe and smash the like button. Thank you, everybody.